Kainan na! <laughs> Ops, dahil hapon na naman, pagluluto ko yung mga alaga naming aso at pusa. Yan, naglalaga lang ako ng ano, sayote, dahon ng kamalunggay at saka atay ng manok. Tapos, haluan ko rin yan ng ano, malamig na kanin. Tapos yan, mikos-mikos lang. Halu-haluin ko lang yan hanggang madurog yung atay at saka sayote. Tapos yan, pag hati-hatiin ko na para sa kanila. Para happy ang aming mga alaga. Yan. Grigo, para sa'yo. Ay, Mingming, adi it iyo didi. Mingming, dito sa inyo, hindi yan. Kay Molly yan, kay Molly. Ayan. Kumakain na sila. Dahil may mga maliliit din kami na pusa yan. Pakainin din namin. Pakainin ko rin. Yan. Malakas na rin yung mga kumain. Mga yan. Yan. Kumakain na sila. Tapos may alaga pa kaming ano, Miming! May alaga pa kami nasa labas. Yung aso namin. Lagi lang yan nasa labas. Yan, Papi. Papi, Papi. Papi, hop. Ay, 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 happy. <laughs> Yun lang po. Thank you for watching.